Yung five hundred nine na nahingi nyo, pinakamababa na po yon.
Minsan lang po, six hundred yan.
Minsan six hundred. Magkano po yung pinakamataas?
eight hundred lang po.
eight hundred po. Mm. five hundred po sa asawa nyo. So siguro mahina po yung one thousand a day po nyo. Mm. Yan guys, may nadaanan po kami na mag-iina na nagtutulak po ng kariton. Pero may nabalitaan ho kami guys, sabi po ni Tito Darius, ang hirap magsalita guys eh. Hindi ko alam, sabi ni Tito Darius parang ginagawang puhunan ho yung mga bata sa pamamalimos. Ilang beses mo na nakita?
Apat, sir.
Apat na beses. So meron tumutulak sa kanila.
Meron po.
Okay. So sa akin guys, parang siyempre sa isip ko parang mahirap po magsalita pero parang ginagamit po yung mga bata sa ganito. Siguro try natin silang kausapin. Ayun. Hello po ate. Okay lang ho kayo makausap ate? Okay lang po?
Ah.
Okay lang ho doon doon tayo? Okay, kakausap natin sila. Ayun. Okay. Hello po. Nay, ano po pangalan niya, Nay?
Lenlen po.
Si Nanay Lenlen. Ilan taon na po kayo?
twenty-five po.
twenty-five. Mga anak niyo po?
Opo.
Apo. Hello kuya. Panganay niyo po at bunso?
Hindi po, nag-aaral pa po yung dalawa.
So apat na po yung anak niyo.
Opo.
Okay. Yung pong uh, panganay ilang taon po, Nay?
Magna-nine po.
Nine. Yung po sumunod?
Anim po.
Anim. Yung pong isa?
Dalawang taon po.
Opo. Yung pong mas maliit?
Isang taon po.
Isang taon pa lang po. Okay. Taga saan po kayo?
Santa Maria po.
Ang layo nung narating nyo. Ano pong ginagawa niyo, Nay?
Nanghihingi po kami.
Nangingi po kayo.
Tapos nangangalakal din ho. Eh, pag nga, wala na po, naibenta ko na po kanina.
Asan po kalakal niyo? Ah. Saan po yung pamilya niyo po, Nay?
Doon din po Santa Maria.
Santa Maria. Okay. Ah, yung pong asawa niyo, nasan po siya?
Nangangalakal po.
Nangangalakal din po. Okay. Ilang taon na po kayong nanghihingi po ng ano, limos?
thirteen na po.
thirteen years. Ah.
Kaya lang naman po ako nanghihingi para po sa mga anak ko eh.
Mm.
Para po yung ano, may nag-aaral po, mabigyan ko.
Mm. Wala naman pong masama sa manghingi po, no?
Kaya nga po, wag lang po magnakaw.
Opo.
Di bale po manghingi.
Nasaan po yung dalawang anak niyo po ngayon?
Andiyan po sa ah, kapatid ko po.
Kapatid niyo po. Hmm. Kumusta po sila doon?
Okay naman po.
Okay naman po. Pero nag-aaral po sila?
Opo, nagmo-model po ngayon.
Ah, nagmo-module. Okay.
Hahatid ko nga lang po nun. Ito lang ah.
Mm. So thirteen years na eh. thirteen years na kayong uh, nanghihingi ng limos na gamit po tong sasakyan nyo. Sino pong gumawa niyan?
Asawa ko po.
Hmm, okay. So yung asawa nyo din po, ganito din po yung ano niya?
Opo.
So ano po, sino pong nauna sa inyo manghingi?
Siya po. <laughs> Nang, dati po nag-ano po kami sa junk shop, eh naano lang po kami.
Hmm?
Niloloko po.
Linoloko po kayo.
Ah.
Hmm. Nay, buti po yung dalawang anak niyo po naiwan niyo, yung dalawang anak niyo po hindi niyo iniwan na lang para kayo na lang po yung nasa lansangan.
Marami na rin, marami na rin po nag inaalagaan eh.
Mm. Hindi ho ba nahihirapan yung mga anak niyo sa araw-araw niyong kasamang ganyan?
Hindi naman po.
Pero yung mga magulang niyo po, nasan po sila, Nay?
Wala na po.
Ano po talaga yung probinsya niyo?
Bulacan lang po.
Bulacan. Yung pong probinsya ng asawa niyo?
Doon lang din po, Bulacan.
Bulacan din po. Hmm. Kung saan niyo po iniwan yung dalawang anak niyo, bahay niyo po yun?
Hindi po. Sa kapatid eh, bahay po nung ano, asawa po ng kapatid ko.
Bahay po ng kapatid niyo? Hmm, okay. Naka magkano na po kayo, Nay?
Wala po.
Pwede hong makita? Magkano na po yung nahingi niyo, Nay?
sixty-seven.
Magkano po?
sixty-seven.
sixty-seven. Nakakamagkano po ba kayo sa isang araw, Nay?
Limandaan lang po.
five hundred.
Bibili pa po ng diaper, magatas niya.
Hmm, malaki din ho pala, ano?
Oo.
Mm.
Bibili po ng gatas, sa bigas.
Mm, mm.
Diaper.
Yung five hundred nine na nahingi niyo, pinakamababa na po yun?
Minsan lang po, six hundred, gano'n.
Minsan six hundred. Magkano po yung pinakamataas?
eight hundred lang po.
eight hundred po. Ah, okay.
Minsan po, three hundred, dalawang daan, one fifty.
Ah, pero na yung pong uh, thirteen years po na panghihingi niyo po, nakaipon na po kayo?
Hindi. <laughs>
Wala pa ho naipon. Dalawa po kayo ng asawa niyo, wala ho kayo naipon?
Yung nag-aano po sa anak po namin eh.
Saan?
Yung nag-aaral po.
Nag-aaral?
Hmm.
Nine years old, Nay?
Hmm. Grade three na po eh.
Opo, grade three. Kasi kung five hundred po yung nahingi niyo po araw-araw, five hundred po sa asawa niyo, one thousand po a day.
Pabili pa pagkain. Oo.
Minsan po wala.
Ah, minsan wala. Pero paniguradong lagi pong meron, di ba po?
Opo.
Mm. So siguro mahina po yung one thousand a day po nyo. Mm. Nay, tanong ko lang po, kung bibigyan ko kayo ng negosyong fishballan at saka to, ano yung mas gusto nyo?
Maganda.
Hmm?
Mas maganda po.
Mas maganda po yung
Mga negosyo po.
negosyo. Okay. Gusto nyo po bigyan ko kayo ng uh, fishballan? Saan po natin pwede ilagay?
Kahit i-ano na lang po sa bike.
Sa bike. Okay. Uh, thank you po.
Sabihin mo na. Sabihin mo. Salamat po. Rick! Dito ka na, huwag ka dyan.
Thank you, tita, sa pagbigay ng ulam. Opo. Nay, may tanong po ako, wag lang ho kayo magagalit, no?
Hmm.
Base ho to sa mga nakikita ko lang po, no?
Hmm.
Sa napag-aaralan ko po, no? Hindi niyo ho ba ginagamit yung mga bata para manlimos?
Hindi.
Ba't kailangan po ho silang kasama?
Wala naman po mag-aalaga.
Ba't po yung dalawa naiwan niyo po sa kapatid niyo?
Eh, ilan na po yung alaga niya po ron, eh, apat na po.
Mm. Kasi nakabilad yung mga bata. Sobrang init na eh.
Nilililim ko po yan.
Saan po yung service nyo, motor?
Ah,
Yung pong humihila sa inyo.
andun.
Saan po?
Andun po Santa Maria.
Susunduin po kayo mamaya.
Hindi.
So meron silang motor?
Hindi po amin yun.
Meron siyang service, sir.
Eh, sir.
Kahapon yan nakita ko hinihila nila ay nung makalawa.
Ah. Ah. Kanino po motor yun, Nay?
Sa kakilala lang po.
Ah, pagkatapos na ho kayo, hinihila po kayo ng motor.
Opo.
Hmm. Okay.
Kapatid po.
Okay.
Mm.
Nay?
Po.
Gusto ko lang po marinig ano pong pangarap niyo sa mga anak niyo?
Makapagtapos po sila ng pag-aaral.
Makapagtapos ho sila sa pag-aaral.
Para hindi po sila makatulad po sa amin.
Mm. Nay, tanong ko lang po, yung panganay niyo tsaka po yung sumunod, nakasama niyo rin po sa ganito?
Opo. Saglit lang po, pero binabalik ko. Hinihiram ko lang po.
Mm.
Para po ano, makasama lang po saglit. Kasi yung uwi rin po ron.
Oo. Okay lang po ba bumisita sa inyo, Nay?
Pwede naman po.
Okay, pwede pong ngayon-ngayon ho kami bumisita sa inyo?
Kaya po kuya, sa kalsada lang po kami.
Mm.
Huwag malikot. Madadapa kayo.
Bakit sa kalsada lang, Nay? Eh, hindi ho ba kayo nakakapagrenta ng bahay niyo?
Wala po.
Pwede ho namin makita ngayon yung tirahan po niyo?
Sa tulay lang po kayo, ilalim ng tulay lang.
Mm, okay lang po.
Santa Maria pa po yun.
Mm, okay lang naman po. Gusto ko po makita yung kalagayan po niyo, yung mga anak niyo. Kasi nanay, nag, nagtataka lang po ako, bakit nakaka one thousand a day po kayo, bakit wala po kayong naiipon?
Ay, bumibili po ng pagkain.
Oo nga, magkano lang naman ang pagkain, Nay? one thousand a day?
Bumibili po kami ano, ilang sobra-sobra na pong ano, bigas.
Sobra-sobrang bigas. Apo. Tay, nasan po kayo ngayon, Tay?
Nangangalakal po.
Apo, ah, nasan po kayo banda, Tay?
Sa Santa Maria po.
Santa Maria. Okay lang po ba magkita ho tayo ngayon?
Saan saan din po ako naikot ngayon?
Ah, so hindi ho tayo pwede magkita ngayon, Tay?
Opo.
Kailan ho tayo pwede mag-usap, Tay?
Eh, one lang po. Eh, pagka nagawin na lang din po kami dyan ulit.
Pagka po nagawi po kayo ulit dito.
Nangangalakal naman po kami dyan eh.
Ah, kung mas mag- maganda ho sana ngayon ho mismo eh. Kahit i-cancel ko po yung lakad ko ngayon.
Wala po, sir, sir, ma- ma- may pangalan din po ako.
Ah, okay, kasi naano po ako sa mga anak nyo, naawa po ako, Tay.
Opo, eh, pinag-aaral din po kami.
Oh, kasi Tay, wag ho kayong magalit ha. Para ho kasing ah, ginagawa niyong puhunan to mga anak niyo, Tay.
Opo.
Wag ho kayo magalit pero yun po yung kita ko.
Nangangalakal din po kami. Nagtutulungan lang din po kami mag-asawa.
Opo, wala po kasi akong makitang kalakal eh. Puro ano po, ma- bata po yung laman po ng ano.
Eh po, yung kariton po namin, na, doon po nila tinatambak yung kalakal.
Ah, okay. Ah, may sasakyan naman po kami.
Eh, sa susunod na lang po, pag uh, na, natayo po kami dyan.
Ah, sige po. Ah, susunod na. Hindi ho talaga pwede ngayon.
Opo, opo. Nangangalakal din po kami ngayon eh.
Okay. Anong oras po kayo susunduin, Nay?
Hindi po, maglalakad po kami ngayon.
Ah, pauwi po?
Opo.
Ang layo nun, Nay, ah. Paano nyo...
Eh, kasama po ako.
May kasama po kayo?
Kapatid ko po.
Ah, nasan po siya?
Naglalakad din po.
Naglala... Ah, may ganyan din po siya.
Kariton pong malaki.
Ah, okay.
Kariton po namin.
May kasama din po siyang bata.
Oo, anak niya po.
Ah, ilan po yung kasama niya?
Isa lang po.
Isa lang. So, paano po? Nakalagay din po dito yung anak niya?
Mm.
Ah, okay. So, gusto ko po agad-agad ko pong ma-meet yung asawa niyo, no? Baka may maitulong po ako sa kanya.
Opo. Hmm.
Pero Nay, kawawa yung mga bata, no?
Opo.
Kung nangangalakal po tayo, mas mainam pa na hindi ho kasama yung mga bata.
Oo.
Para nagagawa po natin maayos yung trabaho po natin, no?
Opo.
Oh, kaya niyan, gusto nilang maglaro, dapat nandun lang ho sila sa bahay niyo.
Oo.
E di mas nakakapaglaro ng maayos. Pwede naman ho natin sila iwan, iwan na lang ho natin.
Opo.
Oh, huwag niyo sasabihin na hindi ho natin sila pwedeng iwan dahil marami na pong alaga yung kapatid niyo. Gusto niyo lang ho talaga silang kasama.
Mm, hmm.
Oo. Pero kawawa sila, Nay, kung lagi-lagi niyo ho silang kasama araw-araw, nakabilad po sila, no, Nay?
Mhm.
Para magawa ho natin yung hanap buhay po natin na mas mabilis, mas maayos, iwan na lang ho natin sila, no? Pwede naman po, no?
Ah.
Oo. Gusto ko po sana agad-agad na malaman ko po kung ano po yung maitutulong sa inyo.
Hmm.
Ayaw po nung asawa nyo na ma-meet ko po siya ngayon. Gusto ko po agad-agad makita ko po yung kalagayan nyo.
Oh.
So, yung number nyo nasa amin, yung number po namin nasa inyo. Anytime pwede nyo po kaming tawagan. Pero gusto ko sana ngayon-ngayon din po malaman ko po o makilala ko po, makita ko po saan ho kayo nakatira sana.
Ah.
Nanay, pasensya na po sa mga ano ko. Gusto ko lang pong iparating sa inyo kung ano po yung nararamdaman ko para sa mga bata.
Opo.
Nasasaktan lang po ako sa mga bata. Para makakain ho kayo ng masarap, kain ho tayo doon sa ano, restaurant, doon sa Inang Biring.
Ah.
Sunod ho kayo sa amin, no?
Opo.
Para makakain po tayo. Yan. Kakain muna tayo. Oh. So dito po kami kakain, guys. Ayan, sa Inang Biring Restaurant. Thank you po. Kain muna.